Alright, expert category first hit mga idol, buhay na. Ayun. On the lead, wow, Kimboy Pineda. All shot. Wow, sobrang dami ng expert mga idol. Dito lang yan sa Kasigkot, Barangay Kasigkot, Don Carlos Bukidnon. Uy, si Maakong Dimata, naputol yung kadina mga idol. Sayang na sayang. Alright, on the lead, Kimboy Pineda. Followed by number 1. Kinsa is number 1? Wow. Butchokoy Planas, pangatlong position. Bebe Bornok, Ray Ray Baitit, pangapat. Grabe. Wow, sobrang lakas. Ray Ray Baitit mga idol. Abang-abang mga idol. Ayun na, inside. Wow, ayun. Botchokoy Planas na, ikadua. Ray Ray Baitit, pumasok na sa pangatlong posisyon. Ayun na. Abang-abang kay Ray Ray Baitit. Malakas yan mga idol. Pambato ng Bukidnon. Wow, Kimboy Pineda, Botchokoy Planas, Ray Ray Baitit. Wow, Stanley Nuneza, Baby Bornok, JC Pineda, and Sulinay. Sayang si Makong mga idol. Grabe oh, napakalakas. Ayun na si Ray Ray Baitit. Woohoo! Andang umatake na mga idol si Ray Ray Baitit sa likuran ni Botchokoy Planas. Wow, bakbakanay na Botchokoy Planas versus Ray Ray Baitit. Ang batang mandirigma mga idol ng Davao versus Bukidnon. Ayon. So, dalawang Davao nangunguna mga idol ha. Kimboy Pineda and Botchokoy Planas. Ayun na. Woohoo! Sino yon si number 1? Hindi ko kilala. Ayun na, inside Kimboy, outside Botchokoy Planas, Ray Ray Baitit. Nakasunod lang palagi. Ayun na. Grabe oh. Gandang bakbakaray mga idol. Alaga. Wala undangin ni Ray Ray Baitit. Inside Botchokoy, outside Ray Ray Baitit. Ayun. Tuwa na! Nasipyat yun mga idol. Sa isang pagkakamali. Nakuha mga idol si Kimboy Pineda. Ayon, sigawan na. Pangalawa na si Ray Ray Baitit. Sigawan mga idol. Tuwa na, pinasayaw na ni Ray Ray Baitit. Talikuran mga idol ni Botchokoy Planas. Ayun na, hala kadikita ng labanan. Baitit versus Botchokoy.
Wow, sigawan, sigawan. Kita ng labanan mga idol, tuwa na. Woohoo! Sinong mag-inside? Butchokoy inside, Ray Ray outside. Hindi nakuha. Ayun! Gandang labanan mga idol. Malapit na mga idol. Grabe talaga si Butchokoy. Ang pagbabalik ni Butchokoy Planas mga idol. Tuwa na. Grabe, pinasayaw na naman. Talagang bakbakanay mga idol. So dito tayo. So ang first mga idol, Butchokoy Planas, Ray Ray Baitit. Pangalawa, Kimboy Pineda, pangatlo. Then si number 1, pangapat. Then si GC Pineda, panglima. Panganim mga idol, si Stanley Nunez, Baby Bornok, pangpito. And Philip Bibilio, pangwalo. Agoy, si Philip, anong nangyari kay Philip Bibilio? Wow, lahi na nga unit na dala ni Philip Bibilio. Ayun, Philip Bibilio, grabe. Tuwa na, grabe si Philip Bibilio mga idol. Ayun, bakbakanay. Woohoo! Grabe oh. Hindi pa rin nakuha mga idol. Ini, bakbakanay mga idol oh. Si Baby Bornok versus Baby Mangs. Puros mga baby ni mga idol. Ayun, Stanley Nunez pa rin mga idol. Bakbakanay pa rin, Stanley Nunez. Baby Bornok, Baby Mangs. Ayun, bakbakanay pa rin. Woohoo! Grabe! Tuwa na, grabe si Philip Bibilio mga idol. Na-overjump na. Ayun, hala ka, grabe talaga si Butchokoy Planas mga idol. Balik tayo dito mga idol. Tuwa na! Inside! Outside by Baby Mangs. Tuwa na. Wah, hindi pa rin nakuha mga idol. Balik tayo dito. Hindi pa rin nakuha mga idol ni Ray Ray Baitit si Butchokoy mga idol. From Kojisan. Sobrang lakas talaga ni Butchokoy oh. Ayun, grabe. Overjump by Baby Bornok. Grabe bakbakanay oh. Woohoo! Grabe talaga. Iba ka talaga Butchokoy Planas at Ray Ray Baitit. Tayo na, di kita ng labanan. Inside outside na naman. Hindi pa rin. Tuwa na! Woohoo! Wow! Nakuha ba? Tuwa na, nilapos mga idol. Nilapos si Ray Ray Baitit.
Botchokoy Planas pa rin. Na out of track si Ray Ray Baitit, mga idol. Pero pangalawa pa rin posisyon. Dito tayo, mga idol. Jimboy Pineda, number 1. JC Pineda. Hindi pa rin nakuha ni Bibi Mangs. Medyo nahirapan si Bibi Mangs, mga idol. Dahil hindi ka na niya, dili ang unit yung gidala. Ayun. Kang CJ Koimi, mga idol. Dito tayo sa Bakbakanay. Grabe talaga oh. The Captain Baby Bornok. Hala ka. Bakbakanay ng taga Malaybalay. So gandang labanan ni Stanley, mga idol, at ni Baby Bornok doon sa Ginuyuran, mga idol. Alaka, grabe si Baby Mangs oh. Ayun. Hindi pa rin nakuha. Uy! Grabe talaga si Baby Max. Oh. Ginawa na ang lahat ni Baby Max, mga idol. Hindi pa rin. Wala pa niya nasuod ang motor, mga idol. Grabe si Baby Max. Oh. Hindi pa rin niya. Tuwara, inside. Outside. Woohoo! Tuwara, grabe nga bakbakan na yun. So lamang na lamang pa rin si Baby Bornok. Naka-inside. Uy! Bumagsak si Baby Bornok. Ayun. Nasagi, mga idol, ni Baby Mangs. So ganyan talaga ang laro. Bagsak si Baby Bornok. Oh, naka-recover na, mga idol. Buti na lang safety. Ang importante, safety. Bakbakanay pa rin. Grabe, oy. Baby Mangs versus Stanley na pod, mga idol. So rival gini, mga idol, si Stanley og si Philip Bibilio sa Bukidnon. Pero magkaibigan lang yan, mga idol. Pero basta dula nga na gina. Woohoo! Grabe oy. So panalo gid, mga idol, si Botchokoy Planas, Ray Ray Baitit. That's a sportsman, mga idol, ni Botchokoy Planas. So ganyan lang talaga ang laro, mga idol. So Kimboy Pineda ikatulo, number 1 ikaupat, then si GC Pineda ikalima. Stanley Nunez ikaunom, Philip Bibilio ikapito. Then si Baby Bornok ikawalo. Alright, thank you so much.